Okay, welcome to ReignTV. Eto ha, ano nang nangyayari ngayon sa admin na ito? Desperado na ba? Di ba kasi lahat ng mga gustong magpahayag, no, or magpalabas ng kanilang mga saloobin, mga komento nila, ng kanilang mga hinaing, no, sa demokrasyang bansang ito, ay binubusalan nila ang bibig ng bawat tao. Nung isang araw ha, na sinuspende nila yung gobernador, parang governor doon sa Bohol, kasi nga nalaman nila doon sa survey ay 8, negative 8 ang result doon. So alam ng taong bayan kung anong klase ang performance ng admin na ito. Kung may tiwala kayo sa sarili ninyo, no, or sa mga gabinete ninyo, hindi nyo sila papakialaman. Kasi ginagawa ninyo yung trabaho ninyo. Huwag kayong matakot. Hayaan nyo silang magsalita. <laughs> Hayaan nyo sila kasi nga, lahat tayo may karapatan. Karapatang pangtao. At eto ha, bakit ayaw nyong marinig ng mga negatibo, ng mga hinaing ng mga bawat tao? Paano nyo ma-improve yung ano ninyo, ginagawa ninyo, kung puro na lang positibo? Paano nyo malaman ang mga problema ng taong bayan kung hindi nyo naririnig kung ano yung mga reklamo nila? Mas maganda nga yung may mga negative na mga comments dito o ngayon sa administrasyon na ito para malaman ninyo kung ano yung pwede nyong baguhin. Kasi pag ganito yung mga ginagawa ninyo, talaga mag-aalburuto ang mga tao. At least, nalaman ninyo yung mga nangyayari ngayon. Okay, pakinggan muna natin si ano ha, si Madam Maharlika sa mga sinasabi niya tungkol dito sa mangyayaring Maisug Rally bukas, no, na parang may plano na naman sila para hindi matuloy. So pakinggan natin siya kung ano bang ginagawa ng desperadong, no, mahal nating admin na ito. Okay, let's watch this video.
I don't know kung narinig nyo na kasi nag-leak na rin tong information na to dito sa Amerika, na nagpadala si Bangag at yung kanyang pinsan, di ba? Si Tambalusos pumunta pa dito sa Amerika mula sa pag-food poison niya, at dito pala nagrampa sa Amerika. At meron siyang, according to our source, na nagbitbit sila, si Tambaluslos, si Martin Romualdez, na kalaban ng bayan ng Jotang Jenemas na penguin. <laughs> Di ba? Hindi ganun eh. Penguin. Daw gago ang diputa niya. Anyway, Mami, tos ko niya boto kasing liit ng ano ng cocktail na hotdog. But anyway, <laughs> sorry naman. Wala, gusto ko naman kasar ngayon. Pag gano'n naman mga palangga. Di, ito ang Chika Boom Boom. So, ito, nagdala siya, ayon sa ating source, nagbitbit ng mga hecklers. Okay? Mga panggulo. Okay? Mga panggulo sa Mahakbang ng Maisug Rally. Ito si Asian Chinito na aliw na naman sa cocktail hotdog. Ay, nako. Si Jobert, The Good Book. Madam, ask lang po, may gaganto bang Maisug Rally dito sa California? Kailan po para makasama? We're working it out. Yeah. So anyway, nagbitbit, ayon sa ating source, sa ating sa Juting Jahas, nagbitbit ng mga panggulo itong si Romualdez at si Bangag, dahil utos ni Bangag yan eh, na bonggang-bongga, para guluhin mga kababayan yung Maisug Rally sa New York. Ito po ay binubuo ng mga iba't ibang grupo sa Jamaica. So ngayon, papaano? Tignan ninyo, hindi lang siya basta-basta nagbitbit. Okay? Kasi bayad yung pamasahe nila at yung bayad sa kanila. Okay? Ay pera ninyo. Pera ng bayan. Okay? Sabi na nag-comment ni Mario Merez, 90 billion sinakaw na naman ng mga Marcos, Romualdez, Araneta, Araneta na ginawa ni panahon ni Hontiveros. Yes, napanood ko nga yan kay Spokes Harry Roque. But we'll talk about that later. Let's focus muna dito sa topic na to para hindi tayo patalon-talon. So, nagbitbit ng mga more or less 90 katao para, kunyari, magrally-rally doon, pero manggugulo. Ito mga kababayan, kailangan natin i-intercept. Kailangan natin ahead of time malaman ninyo ang plano ng bangag na gobyernong ito. So imagine niyo ang bangag noon, bangag ngayon, nagbitbit ng mga Pilipino, yung mga ano na yon, yung mga binitbit ni Tambaloslos na makigulo doon, o they disrupt nila yung peaceful, not really protest, it's a celebration ng ating mga kababayan sa New York. At ito ay celebration ng Independence Day. So ngayon, yun yung nakarating sa ating information. Pero actually, kailangan makausap ko si Attorney Vic Rodriguez eh, kung paano ba yung process ng pagpasok niya sa immigration, naging smooth sailing ba? Kasi nga, during nung nasa airplane pa lang siya, may nakarating sa atin na information na nag-fabricate na naman ng istorya etong si Bangag at si Romualdez at si Lisa Tanas para hindi makapasok si Attorney Vic Rodriguez sa Amerika. Okay? Tulog pa kasi si Attorney Vic ngayon, but I hope kapag natapos na yung kanyang event dyan sa New York, makausap natin siya. Ito po yung nakarating sa atin na gumagawa ng paraan hanggang Amerika, itong mga bangag na ito, kung paano pigilin itong ating mga maiisog na mga leaders like Attorney Vic, Attorney Glenn Chong, but ito, pag pinag-usapan natin, si Attorney Vic para hindi matuloy dito sa New York o sa Amerika.
So, sabi ko nga, hindi ko pa nakakausap si Attorney Vic Rodriguez about kung how smooth ba yung pagpasok niya dito sa immigration. Tandaan niyo, si Attorney Vic po ay private citizen. Hindi siya taong gobyerno. Kung wala siya, kung mapapasok siya dito sa Amerika as tourist o kung ano yung purpose siya. Di ba? Pag pumapasok ka ng Amerika, tatanungin ka, what is the purpose of your visit? Ano gagawin mo? Ilang days ka? Di ba? So, yung mga ganong simpleng katanungan. So, nakarating sa atin mga palangga, ahead of time pala, merong reporting na ginawa according to my source. Hindi kailangan natin kailangan natin ma-interview si Attorney Vic Rodriguez para malaman natin kung naging smooth ba yung pagpasok niya. Mukhang nakangiti naman siya doon sa airport, nakita ko yung video, but ganun pa man, may finabricate na istorya itong si Bangag, itong si Romualdez, itong si Lisa, para harangan si Attorney Vic Rodriguez para makapasok sa Maisug. Okay, so yung ginawa nila, number one, na ma-unsyame o baka ma-A to A o airport to airport si Attorney Vic pabalik ng Pilipinas. Ginawa nila ng chika boom boom o fabricated para harangin or something, ma-interrogate o yung mga ganong chika boom boom. So, kaya nung nakita ko kanina si Attorney Vic, I'm so happy. Sabi ko, oh my God, I'm glad nakapasok siya at may mga picture yung mga grupo, ganyan-ganyan. But we don't know kung ano yung anong kwento behind the scene. So dahil, again, ito po ay nakarating sa ating information, ginagawa lahat ng mga bangag na ito para harangan ang Maisug Rally. At ito nga, nagpadala itong si, nagbitbit actually, si Romualdez, mga bayad pa ito ng pera ninyo, taxpayers' money, para manggulo sa June 2. Although, itong organization na ito, itong pagtitipo na ito, actually it's not rally, this is parada. Guest speaker si Attorney Vic, dapat nga kasali ako doon. Just so happy na nagliliwaliw ako ngayon, so I cannot go. So ngayon, mga kababayan, so nagpadala nga ng 90 katao na bayad nila, bayad pamasahe, bayad paglamon. So tignan natin at kung ano yung gagawin ng mga hinayupak. Kasi mga manggugurgur to eh. Okay? Sabi ni Benji, nag-meet and greet si Attorney Vic. Yeah, nakita ko yun, nag-meet and greet. Ngayon, mga kababayan, kaya syempre, nung nalaman ko to, inalerto ko yung mga kaibigan natin sa New York na I cannot say here, you know, just to protect. Inalerto natin yung mga palangga natin doon sa New York. Kasi nga, dahil sa itong kadesperaduhan ng mga jutang ginemes na mga bangag, lalo na si Lisa Tanas, kasi malapit na kitang kalawitin dyan.
Ay, ganon.
At ng taong bayan, kakalawitin ko yung kipay mo, yung kordoroy mong pagmumukha, Lisa, kakalawitin ng taong bayan, napaka-evil to the highest level ninyong mga ginayupa kayo. Imagine nyo, nasa Amerika na, Di ba? Actually, mga kababayan, barya lang po ang pamasahe ng 90 katao, 100 tao. Kasi ang nagbabayad niyan, pera ninyo. Pera natin, pera ng OFW, pera ng mga nagpapadala ng remittance. By the way, June 15, no remittance day tayo, okay? Yan yung protesta natin sa gobyernong ito para maramdaman nila. So, ganun pa man, mga palangga, so gusto nila itong harangan ng Maisug Rally.
Ito ang dapat na maano nilahan, masiguradong makomply, no, ng mga gustong magrally doon bukas sa June 2 doon sa New York City. Ito yung mag-secure sila ng permit, no, bago sila gumawa ng rally, no, para magpapatibay na may karapatan silang magsagawa ng rally. At eto pa, legal support ng mga abogado na nakatuon sa civil rights at public assembly, no, laws para pasigurado na ang lahat ng aktibidad doon ay naaayon sa batas. At saka makipag-coordinate din sila sa mga local authorities doon na makipag-ugnay sila ng mas maaga, no, sa NYPD, no, at iba pang lokal na otoridad para masigurong maayos ang daloy ng rally at para maiwasan nila ang gulo doon. Ang gaganapin naman nila, no, bukas, eh, magrarally lang naman sila. Hindi naman sila manggugulo doon. At saka hayaan natin sila magpahayag ng kanilang mga gustong panawagan, no, sa admin na ito at saka kay President Marcos.